Hindi pwedeng ma-monetize kapag pula ang iyong dashboard o di naman kaya ay bumababa na ang iyong dashboard. Ah, parang gusto ko yatang tumaas ang kilay sa'yo kapag ganyan ang iyong iniisip. Dahil one hundred one percent mali ka kung yan ang iyong sinasabi. Kasi ako ang magpapatunay sa'yo na pwedeng ma-monetize kahit na mababa o pula ang iyong dashboard. Hindi yan basihan na tayo ay hindi mapapansin ni Meta Tatay. Ang magiging basihan niya, friendship, ay kung ikaw ba ay masipag mag-upload, ay ikaw ba ay pasok sa kanyang mga requirements, at higit sa lahat ay hindi tayo lumalabag sa kanyang community standard. Kaya ngayon pa lang ay simulan mo nang basahin ang kanyang polisiya o policy para mas higit mong malaman at maintindihan kung ano nga ba ang pwede at hindi natin pwedeng gawin sa ating mga ina-upload sa ating account. O kapag naman ikaw ay wala ng oras sa pagbabasa o nahihirapan kang intindihin ang iyong binabasa, o di naman kaya ay manood ka lagi sa aking ina-upload na video para mas higit mong malaman at maintindihan. Dahil ang aking mga nakakalap na impormasyon o ang aking karanasan ay ibabahagi ko sa iyo. O kung hindi naman ay manood ka rin sa mga ibang nagtututorial. Malaking tulong yan sa iyo para makaiwas ka sa mga pwedeng maranasan natin na restriction. Wala namang masama kung ikaw ay makikinig at sundin ang mga iyong napapanood. Ang masama dyan ay yung nagpagod ka, inubos mo ang iyong oras sa paggawa ng iyong content, tapos ay hindi ka naaprubahan sa monetization. Malamang ay mawawalan ka na ng gana na magpatuloy pa sa iyong hangarin dito sa Facebook. Baka naman, pagalawin mo na ang baso, follow, like, and share. Salamat!